Cellphone nyo dyan? Malinaw ang cellphone nyo?
Oo, malinaw.
Ayan, kunin nyo ito pati itong ano, itong tarp. Ipasa nyo sa GC, ah. Sige, ano na po kayo lahat doon, mga sir? Ano kayo lahat doon?
Dito po. Dito, dito po.
Ang dami pong mga kapatid na mga Muslim na viewers ko ngayon. Sige. Ayan guys, ayan. Yan, isang sigaw na, sigaw kayo ng ano, yung sabay-sabay ng Allahu Akbar.
Kuya, kuya, video.
Ayan, video. Ayan, mga kababayan.
Takbir! Takbir! Takbir!
Picture lang, picture.
Teka.
Wait lang, wait lang. May nagpipicture.
Okay. Sige, sir.
Thank you. Yan.
Thank you, thank you. Shukran, shukran, mga kapatid. Yan, mga kababayan, so narinig po natin ang mga leaders po, no?
Ano yan?
Nakakamangha po ito dahil very organic ito.
Sa Green Hills. Business yan, may mga business lahat yan.
Sige po.
Ano
Yan. Sige. Mensahe lang ng ating presidente ng Muslim Alliance. At ako, sir, bago kayo magmensahe, no, namangha ako dahil ayon kanina kay engineer, ngayon lang pala ito nabuo yung alliance ninyo, no? So parang namangha ako dahil ito first time pa lang pero ganito na kayo karami. Take note, hindi po pala pa kayo magkakaiba, magkakaiba po palang tribo ito.
Magkaibang grupo.
Magkaibang grupo. Sige sir, mensahe nyo na lang po, sir.
Ang mensahe ko ng tatay niya. Dati, yung mga kalye, pwede kang maglakad, hindi ka takot. Yung mga Drug pusher, nagsiuya na ng iba't ibang probinsya, mga Christian man o Maranao o ano pa man yan. Ngayon, nagsibalikan na. Anong ibig sabihin? Open na naman yung drugs. Kaya po, sana pagkaisa natin na doon tayo sa mapayapang paraan. Huwag na natin na sirain yung term ni VP Sara. Maghintay kayo sa 2028. Pwede po natin, sige, lumaban kayo, patas. Para po makita natin yung hatol ng sambayanang Pilipino. Thank you, thank you.
Sir, mensahe mo na lang po sa ating mga kababayan. Last na lang po yan.
Nagmensahe na ako kanina, pero sige, ulitin ko.
Ah, tapos na pala.
<laughs> Sa mga kababayan natin, yung mga nakikinig, mga OFW, magkaisa na po tayo. Labanan natin ng mapang-api. Ito, oh, anong sign ito? Kailangan labanan natin. Huwag tayong matakot kasi po nandiyan ang Diyos na nag-iisa. Tutulong at tutulong pa rin yan. Kaya kami, nagkaisa kami, talagang lalaban kami hanggang sa dulo. Protektahan namin ang tama, protektahan namin ang batas. Kaya po, magkaisa na tayo. Kung may kabagatan kayong mga congressman na kasama sa nag-impeach, sabihan niyo sila na itigil na nila yan. Wala rin patutunguhan yun. Lalong magkakagulo ang Pilipinas kung sakaling ma-impeach nila na hindi naman impeachable yung hatol nila kay VP Sara.
Salamat, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Shukran, shukran.
Shukran.
Isang tatlong sigaw ng Duterte at saka Allahu Akbar.
Thank you.
Lahat tayo, sir.
Duterte.
Do.
1, 2, 3.
Do.
Duterte! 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hindi po kami bayad, ha?
Ayan.
<laughs>
Sure, 100%.
Thank you. Thank you, Sir Engineer. Engineer yan.
Shukran, shukran kapatid, sir. Thank you.
Pwede ba kayo
Ayan, mga kababayan.
Nasaan na yung ano, tarpaulin?
Picture natin sila lahat.
Presidente. Sige po, pwede.
Picture, picture. Ayan, yan.
Mayor Akbar. Mayor Akbar. Oh.
Wait lang, ilabas niyo yan.
Nagsalita na yata kanina si Mayor Akbar. Ayan, picture, picture. Kuhanan nyo nga, sis, yung cellphone nyo dyan.
Ay, kuhanan niyo, dali. Kuhanan niyo.
Malinaw ang cellphone nyo.
Oo, malinaw.
Ayan, kunin nyo ito pati itong ano, itong tarp. Ipasa nyo sa GC, ah. Sige, ano na po kayo lahat doon, mga sir? Ano kayo lahat doon?
Dito, dito po.
Ang dami pong mga kapatid na mga Muslim na viewers ko ngayon. Sige. Ayan guys, ayan. Yan, isang sigaw na, sigaw kayo ng ano, yung sabay-sabay ng Allahu Akbar.
Opo, opo.
Kuya, kuya, video.
Ayan, video. Ayan mga kababayan.
Takbir! Takbir! Takbir!
Teka.
Wait lang, may picture. May nagpipicture.
Okay. Sir.
Thank you. Yan.
Thank you, thank you. Syukran, syukran mga kapatid.
Pan.
Yan mga kababayan, so narinig po natin ang mga leaders po, no?
Yan mga kababayan, nakita nyo. Ano yan?
Nakakamangha po ito dahil very organic ito.
Mga binuo ng mga business sa Green Hills. Business yan. May mga business lahat yan.
Ano yung
Ayan.
pwedeng ano, mensahe lang.
Yeah, sige. Mensahe lang ng ating presidente ng Muslim Alliance. At ako sir, bago kayo magmensahe, no? Namangha ako dahil ayon kanina kay engineer, ngayon lang pala ito nabuo yung alliance ninyo, no? So parang namangha ako dahil ito first time pala pero ganito na kayo karami. Take note, hindi po pala pa kayo magkakaiba po palang tribo ito.
Kakaibang grupo.
Magkaibang grupo. Sige sir, mensahe nyo na lang po sir.
Ang mensahe ko